Ito nga pala mga lods, ang ano, rectifier na i-convert natin sa diode na ano, bridge type din po yan. Tsaka yung gayahin lang natin.
Napabayaan na naman to.
Sa ordinaryong diode lang ang gagawin natin kasi wala man tayong pamalit ng talagang kaparehas.
Kasusi.
Pero ito, subok ko na rin to. O ito.
Dapat tol, kompleto dito ng mga gamit, hindi yung
Ito mga lods ang unang punta ko sa kanila na
Yan ang racing din. Tambak na. Kuha pa ako nito.
naghahanap pa tayo ng mga kagamitan at nag-check up pa tayo ng mga mapinako anong gagawin na paraan para sa paggagawa ng generator.
plies. May plies dyan sa ano ko? Dyan sa motor.
Kasi wala man mga gamit dito. Wala ring pyesa.
Wala din. Di ko, wala akong dala.
Ngayon, DIY na lang tayo. Para magawa yan, kukulbert natin yan sa ordinary diode. Mga lods, panoorin nyo na lang.
Napabayaan na naman to.
Pero hindi ko na na-videohan yung ano,
Na nakasusi.
Kasusi.
paano na-convert.
Ina na to. Wala to eh.
Pero pakialam nyo naman pro sa mga marunong na kung anong diode at
Madidiskarga yan pag nakasusi.
Sabi ng boy, madiskarga daw ang battery kahit na nakadisconnect ang linya.
Eh, tanggal mo yung isang ano dyan, isang wire.
Yan ang isang generator na malaki. Ayan.
Oo.
Tayo sa ayan.
Buti na wala overnight.
Ay, kung mayroon yan, inis na inis na yun. <laughs>
Uy, maganda pa din.
Oh.
May pambalat dito.
Cutter ito. Oh.
Ah! Pinapailaw ko lang yung ano.
Sabihin mo yung diode. Mayroon sana nga doon sa bahay kung
Kasi ba yung
wala din. Di ko, wala akong dala. Magandang gabi sa ating lahat mga lods. Eto, inabot tayo ng gabi na sa paggagawa.
Ito ang kinonvert, nag-convert na lang tayo ng ibang diode para maggana.
Okay na po ito. Na-testing na namin, di na nabidyohan, pero okay na, nasubukan na namin. Dalawang beses na namin ito ginamit, tinesting namin sa niloadan. Okay.
Ayan mga lods.
Solve na ang ano, problema.
Ang ating battery.
Perfect ang trabaho. Walang ano, hassle.
Ito. Ito na ay tapos na.
Ano lang yan, 5 kVA yata yan. Hindi ko na ano, kung ilang kVA yan, pero alam ko nasa 5. Yan naman yung isang malaking generator na ginawa ko rin. Parehas sira ito pa isa. Ito yung ating pinagana muna na lagi nilang ginagana.
Lakas ng ulan dito, kaya di tayo makauwi. Kanina pa tayo. Ano oras na to?
Yan.
Alas 10 pasado na, oh.
Samantagal.
Ang ulan dito. Ang lakas. Okay, salamat.